Idol, aanhin mo naman ang pera kung wala kang anak? Either baog ka or bakla. Sikat ka dati, ba't wala kang anak? Guys, walang kinalaman ng kasikatan sa pagkakaroon ng anak. Hindi naman pera ang dahilan para sa anak. Kaya ko lang sinasabi na nag-iipon ako, inuuna ko yun, para pag may anak na ako, mabibigyan ko siya ng magandang buhay. May makakain siya, may ilaw, may tubig, magandang edukasyon, at hindi ko na kailangan kumayod one hundred percent. Kumbaga, fifty percent to one hundred percent ng buong araw, pwedeng kasama ko na siya. Nabi, meron siyang tatay na nakikita niya, good example, nagpapalaki sa kanya, tinuturuan siya ng tama at mali at rumispeto sa kapwa at maging magandang ehemplo sa mga kasamahan niya. Huwag siya maging masamang bata. Kasi kung hindi tayo nakaipon, may anak tayo, wala tayong time sa kanyang alagaan siya. Kumakayod tayo para may, para may mapakain sa anak natin. Yun yung point na sinasabi ko. Hindi ako baog, hindi ako bakla. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you.